Yan. Ito na naman yung uh, isang kasamahan ko na nagbabasura. Uh, Ayan, si Uncle. Uncle. Ayan o, siya, siya yung masipag na kasamahan ko sa uh, pangangalakal. Ayan o. Hmm. Inyo? Ilang mag-asawa o, very supportive si auntie sa kay Uncle. Ayan. Naglabas pa na siya ng nganga. Magnganga daw kami. Ayan o, ayan o, yung nganga ng Uncle. Yan yung merienda namin ngayon.
The best.
The best na merienda, nganga. Ayan o. Mm.
Oh, may dahon.
Oh, may dahon. Tapos ayan o. Mm, ayan. Ito yung hanap buhay namin. Tiyaga-tiyaga lang kami. Ayan. Dito lahat ibabagsak yung basura sa akin. Oh, konting tiyaga lang. Ayan, kung wala kang tiyaga, wala kang linaga. Ayan oh, yung tiyaga, ay yung ano, kalakal nila. Gabundok. Ayan. Isa pa lang to. Ah, marami pa mamaya mag uh, magre-remit. Ayan, oh. Ayan, si auntie, oh, ayan, masipag. Very supportive kay Uncle. Sila yung dalawang nangangalakal. Ah, kahit ganyan lang yan, kikita na sila ng mahigit isang libo dyan. Ayan, God bless sa lahat.